Ang ganda-ganda ng pangalan ng studio na to. Pero yung mga nag-acting, hindi mga marunong. Kagaya nyo.
Bakit hindi ka nagsasalita? Ano?
Bakit pa? Ano ba pake mo?
Kung siya yung may gusto sa'yo, hindi siya.
Okay ba?
Pero nauna siya sa akin.
Ako ang nauna. Sampid ka lang.
Teka lang, anong klaseng acting yan? Hi po, Direk. Hi po. Ano ba kayo? Kung mag-acting kayo, wala sa ayos. Pero don't worry guys, kahit po late ako, kayang-kaya ko to.
Wow! What a surprise! Talaga lang pinagmalaki mo pang late ka, ah. Proud! Pero sige, sabi mo magaling ka eh.
Let's see.
Okay, fine then.
Okay, Kaiton and Kurt, proceed.
Ako yung pinili niya. Sampid ka lang.
Okay naman yung acting nyo. Pero meron tayong three essentials. Alam niyo kung ano yun? Facial expression, voice, tsaka gestures. Okay, lagi niyo tatandaan yung tatlong yun.
Ano ba yan, Direk? High school pa lang, tinuturo na sa amin yan eh. Para saan yung binabayad namin sa inyo kung pauulit niyo lang sa amin?
Huy, pagsabihan mo nga yan, umura na yan.
Hayaan mo lang. Tingnan natin. May pinagmamalaki siya eh. Malay mo, di ba? Okay guys, bigyan niyo muna kami ng break. Inom lang kami ng water. Mga 5 to 10 minutes. Okay?
Okay po.
Okay.
Ka na.
Bago pa lang kayo dito?
Ah, oo, kaka-start ko lang nung last week. Last week lang rin ako.
Ako, 5 days pa lang ako dito.
Ah, kaya pala, nakaka-disappoint lang, no? Ang ganda-ganda ng pangalan ng studio na to. Pero yung mga nag-acting, hindi mga marunong. Kagaya nyo.
Ah, okay. Ina-idolize nga kita eh. Palagi kita nakikita sa acting workshop. Well, tignan na lang natin kung sino mapipili nila direk.
Hoy, ang panaginip hanggang sa pagtulog lang. Huwag mong dinadala yung panaginip mo dito, ha? Tsaka sila direk, mga professional. Hindi sila kukuha ng mga baguhan. Tignan mo ako, kagaya ko. Hindi na baguhan. Professional na.
Sige, miss. Pakitaan mo kami ng napakagaling mong acting, ah.
Sure, and you won't be disappointed.
Okay guys. Ready na tayo ah. Angel, tayo. Since magaling ka, di ba? Ikaw na unahin namin. Show us the best acting. Yung mapapabilib kami.
Sure, wait lang po. Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Then why?
Yun na yun. Ulitin mo nga.
Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Then why?
Sige, makakaupo ka na. Professional ka eh. Sige, next! Kaiton.
Ako po si Keaton, tapos 13 na po ako, tapos ang gagawin ko po ngayon is comedy. Okay. Ay, Bayaw! May sasabihin na ako, halika dito. Huwag ka masyado maingay. Halika dito. Eh, alam mo na may asawa ko, yung kapatid mo. May sikreto ako eh.
Hindi.
Hindi. Ba't hindi? Masakit pa.
Masakit talaga.
Huwag na. Huwag na.
Hindi ka patuloy. Ay, nako ka. Gusto mo samahan ka na ito?
Samahan na kita magpatuloy.
Huwag na, okay na. Masakit pala eh.
Kakilala ko. Okay, well done.
Thank you po.
Kurt, next.
Hi po, ako po si Kurt, 14 years old. Ang gagawin ko po is drama. Tell me, paano mananalo ng prestigious award ang isang anak ng rapist at murderer? Ah, hayop ka. I will make sure na you and your mom's life will be miserable.
Ang galing. Parang may napili na ako.
Sino? Hindi ko kasi alam yan. Decided ako eh. Parehas kasi magaling yung dalawa eh.
Dalawa? Bakit dalawa lang? Eh, tatlo lang sila dito.
Alam mo kasi, kung gaano ka pakagaling umarte, pero kung yung attitude mo pangit, walang kukuha sa ganun tao.
Okay, let's decide. Keaton, tsaka Kurt, congratulations.
Congrats sa inyo.
Thank you po.
Teka, Direk. Paano ako?
Alam mo, siguro, hayaan mo na lang tong dalawang magpaliwanag sa'yo. Aalis na kami. Congrats, ah!
Thank you po. Thank you po. Natanggap tayo. Alam mo, kaya ka hindi pa nila nildirect kasi mas inuna mo pa yung pagmaldita kaysa welcome mo kami.
Oo nga. Eh, alam mo naman, magaling ka naman eh. Napakita mo naman sa amin ngayon. Pero, minsan kasi pina-priority ang ugali kaysa sa talent.
Tama.
Look guys, I'm sorry sa mga nasabi ko. Sorry kung nagyabang ako. Akala ko kasi makukuha ko eh. Hayaan niyo, babawi ako sa inyo. Naging mabait naman kayo sa akin kahit tinarayan ko kayo nung una eh. So, yung mga acting ko, ituturo ko sa inyo.
Okay lang yun. Tara, since tapos na naman na din tayo, sabay-sabay na tayong kumain. Tara na.
Hey, grabe ka ah. Ba't parang may galit ka pa rin sa akin?
Di wala naman.